Magandang araw mga kadeboto dyan sa Abu Dhabi, lalo-lalo na pagbati kay Father Troy, kay Brother Romel, at syempre lahat ng mga nasa pilgrimage ngayon. At ito po si Bishop Jun, ang natin yung kalakbay sa Quiapo, ngayon ay kalakbay ngayon dito sa Diocese ng Balanga sa Bataan. Kaya kung may mga taga-Bataan dyan, ay pagbati. At napakaganda na ngayon ay ginagawa niyo itong pilgrimage na ito bilang bahagi ng gawain sa Kwaresma at nagaganap ito ngayong Jubilee Year of Hope. Kaya nga sa panahon ng Kwaresma na kung saan tayo ay nagbabalik loob sa Diyos, bumabalik sa Diyos, ay maganda rin paigtingin ang pag-asa. Marinig niyo yan ngayong Jubilee Year, madalas, pag-asa. Pero ano ba yung pag-asa? Hindi lang ito yung positive thinking, maging optimistic ka, o good vibes. Ang pag-asa ng isang tunay na Kristiyano ay yung pinangahawakan niya ang kabutihan at katapatan ng Diyos, na alam niya ano man ang mangyari, nandyan ang Diyos. Lalo na tayo mga kadeboto, nandyan lagi ang ating mahal na Poong Jesus Nazareno. Kaya marami mang pagsubok, marami mga hamon sa buhay, may mga kulang man, at lalo na po kayo, alam ko, nangungulila kayo, may mga personal kayong pinagdaraanan, malayo kayo sa inyong mga mahal sa buhay, pero ang nagdudugtong sa inyong buhay dyan ay pag-asa. At ang pag-asang ito ay grasya, biyaya ng Diyos. Hindi ito makukuha lang ng sariling isip natin o willpower. Ito ay grasya pinagkakaloob ng Diyos. Kaya sama-sama tayo magdasal na ipagkaloob sa atin yung pag-asa upang mabuhayan tayo lagi ng loob, lalo na kayo. At napakaganda dahil yung pilgrimage na yan ay paalala, naglalakbay lang tayo dito sa lupa. Kaya lagi nating inaasahan ng Diyos. At upang lalong umigting ang pag-asang yan, ngayong Kwaresma, tatlong bagay ang dinadagdagan, ginagawa natin: panalangin, pagsasakripisyo at pagkakawang gawa. Ito ay mga paraan upang lalong umigting, mag-alab ang pag-asa sa ating buhay. Kaya sana hindi lang itong pilgrimage na ito, kundi sa Kwaresma at maging sa buong buhay natin, itong tatlong bagay na ito, panalangin, pagsasakripisyo at pagkakawang gawa, ay makatulong sa atin para magbalik loob sa Diyos, magbagong buhay, at higit sa lahat, mabuhay ang pag-asa sa atin. Kaya maging mabiyaya sana ang inyong pilgrimage. Ingat po kayo, pagdasal niyo po kami, pareho natin pagdasal ang bawat isa, at naway lagi kayong kalingain, mga kadeboto ng ating mahal na Poong Jesus Nazareno.
At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
Amen.
Kay tagal nang nawala, ang apoy ay nanghina. Init ng pag-ibig dahan-dahang nanlamig. Sa bilis ng panahon, ang pangako'y nalimutan. Puso na inalay ay binawi ng muli. Nagbabalik loob ako sa'yo. Pagpapatawad mo'y aking hiling. Linisin mo, hugasan mo, palitan ang aking puso. Nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, Jesus.
Kay tagal nang nawala, ang apoy ay nanghina. Init ng pag-ibig dahan-dahang nanlamig. Sa bilis ng panahon, ang pangako'y nalimutan. Puso na inalay ay binawi ng muli. Nagbabalik loob ako sa'yo. Pagpapatawad mo'y aking hiling. Linisin mo, hugasan mo, palitan ang aking puso. Nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, nagbabalik loob ako, Jesus. Nagbabalik
Nagbabalik loob
nagbabalik
Sa'yo. Nagbabalik loob ako, Jesus.